Sa dinami-dami ng ating mga pinapasang batas, halos lahat bumabagsak sa barangay para sa implementasyon. Sila na ang nagpapatupad ng national programs. Sila pa rin ang abala sa mga lokal na responsibilidad.
Kailangan ayusin talaga natin ang termino ng ating mga barangay officials. Kung okay po yun sa'yo, itutulak natin ito.
Alam po nating lahat, napakaiksi po ng 2 years para makapagsilbi po tayo. Kahapon, ang activity po natin ay pumirma para mai-lobby po natin ang term adjustment po natin. At nang dahil sa ating pagtutulungan, pinakinggan po tayo ng Senado.
With 22 affirmative votes, 0 negative, 0 abstention, Senate Bill number 2816 is approved on third reading.
At doon naman po sa Kamara, pinakinggan naman po tayo, nagtulungan po tayo at isinulong po natin ito. At ang efforts naman po natin ay nagbunga.
With 153 members voting in the affirmative, 4 in the negative, and 1 abstention, House Bill number 11287 is hereby approved on third and final reading.
President Ferdinand R. Marcos Jr. has signed Republic Act Number 12232, which extends the term of elected barangay and Sangguniang Kabataan officials.
On the Supreme Court decision that we cannot shorten the term of the barangay officials, we are actually lengthening the term of the barangay officials. I think the most common sense solution is to postpone.
Una sa lahat, walang eleksyon sa December 2025. Pangalawa po, binigyan po tayo ng mas mahabang panahon para makapagserbisyo sa ating mga barangay. At pangatlo, approve ang term adjustment na isinulong po natin. Hindi man po tayo ang makikinabang dito. Ang mga susunod na mga barangay officials ang magbebenepisyo sa pinaghirapan nating term adjustment bill. At yan ang legasiya natin sa ating liga. Itong extra na taon na binigay po sa atin, i-maximize po natin ito. Patunayan po natin sa ating mga mambabatas ay tama ang kanilang naging desisyon. At lalong patunayan po natin doon sa mga nagbabatikos sa atin Na sila po ay nagkakamali sa kanilang mga sinabi. Papaano tayo magpapasalamat at papaano tayo magpapatunay sa kanila na tama ang kanilang desisyon? Sa pagseserbisyo ng tapat, pagseserbisyo ng may malasakit, at pagseserbisyo ng may pagmamahal. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas!